So welcome back po sa ating channel, guys, no? Makikita po natin dito. Kung mapapansin natin, isang dowels lang yan. Ayan, dapat dalawa yung dowels dito. Ang gagawin natin para maging dalawa yan at maging matibay yung dowels ay dadagdagan po natin ng isa na dowels para maging dalawang dowels, guys. Papakita ko sa inyo yung dowels na ginawa natin. Ang style niya po ay ito. Kikita po natin yan ay letter J yung ating dowels. Ginawa nating letter J yan para ganyan yung ating pagkakabit. Ayan. Halimbawa dito, kulang yung isang dowels. Ganito ang gagawin natin. Gagawa tayo ng bakal na kulay J. Ayan, kikita natin yan, guys. Yung purpose nito, kaya nagkaroon siya ng letter J, ay dito po natin itatali. Oh. Ayan, itatali po natin dyan para matibay yung ating dowels. So ganito lang yung ating gagawin para matibay po yung ating dowels na bakal. O, dito sa kabila, papakita ko sa inyo. O, ayan guys. Ayan o. Para matibay. So, ganito lang yung ating gagawin na diskarte. So, bale dito na guys, makikita natin, ikabit na po natin yung dowels. So, ito napakasimple lang oh. At napakatibay na yan. Yung dowels na yan ay ginawa nating letter J. Ito po yung magsisilbing pakapit niya, guys. Ayan. So matibay na yung ating dowels na yan oh. So maraming salamat guys. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel, please subscribe na po. Salamat. So bale dito na guys, makikita natin, ikabit na po natin yung dowels. So ito napakasimple lang oh. At napakatibay na yan. Yung dowels na yan ay ginawa nating letter J. Ito po yung magsisilbing pakapit niya, guys. Ayan. So matibay na yung ating dowels na yan oh.